Ay, ang laki. Uy, sarap. Sarap. Yun! Tingnan. Oh, malaki oh. Ayan ang mayatbang.
Maaga nga kaming bumangon ngayon ng aking buyok dahil mamumundok nga kami ngayon. Panahon kasi ngayon ng mayatbang kaya sasama kami sa aming kumpare paghuhukay. At para sa mga hindi nga nakakaalam, ang mayatbang ay isang uri ng root crops na matatagpuan dito sa aming isla. Nakisakay na nga lang kami dito sa magbabangka dahil madadaanan din naman niya ang barangay Tabon. Dito daw kasi sa bundok ng Tabon maraming nahuhukay na mayatbang kaya dito nga kami dadayo. Pinagkape pa nga kami ng aming kumare kahit nakakape na nga kami sa bahay at pagkatapos ay naghanda na rin kami pag-akyat ng bundok. Inihanda na nga rin namin ang mga dadalhin naming mga gamit kagaya na nga lamang ng sako, bareta at ng tubig. Syempre mga mare, nagdala na nga rin kami ng pananghalian at baka kami ay abutan doon ng gutom ay mahirap na. Kinakabahan pa nga ako mga mare dahil napakadilim nga ng langit at baka kami ay abutan ng ulan ay napakadula sa daan. Ito na nga ang umpisa ng pag-akyat namin sa matarik na daan at ito nga ay tinatawag nilang talampas. Bago pa nga lang kami umaahon mga mare ay nangangatog na nga ang aking mga tuhog sa tuhog. Ay Diyos ko, para din naman si daddy ko't nagkakandamali yan eh. Sa mga oras nga na iyan mga mare ay pagod na pagod na nga ako dahil napakatarik talaga ng aming dinadaanan. Pinauna na nga ako ng daddy ko dahil ano't ano man daw ang mangyari ay nasa likuran ko lamang daw siya at nakaalalay. Napaka-sweet. Pagkarating na pagkarating nga namin dito sa aming paghuhukayan ay agad na nga nilang hinanap ang mga baging ng mayatbang. Dahil kabisado na nga ng aming kumpare ang lugar na ito ay madali na nga lang silang nakahanap ng mga baging. Bata pa nga lang daw ang aming kumpare ay naguhukay na nga raw sila ng mayatbang kaya kabisadong kabisado na nga niya ang mga baging nito. Hirap na hirap nga akong pumunta sa lugar kung saan nandoon ang mga kasamahan ko dahil talaga namang napakatarik.
Wala siyang...
Ang dahon niyan, mare. Nasa taas.
Ah!
Puro lang siya gapang na ganito.
Puro lang siya gapang.
Mm.
Ayan oh, puro gapang. Nasa taas ang dahon.
Oh, nasa taas ang dahon niyan.
Ay, di pala natin makikita ni.
Hindi. Baka makakita tayo mamaya.
Puro. Ano ba tawag dito? Baging yan eh.
Oo.
Puro baging lang yun oh.
Ay, napanda.
Ganito lang siya kanipis oh.
Payan daw na.
Noong nakakita na nga ng baging ang aming kumpare ay sinimulan na nga niya itong hukayin. Sa ibabang parte nga ito ng baging hinuhukay dahil ang tubo nga nito ay sa pababa ng bundok. Alam nyo ba mga mare na ang mayatbang ay isa sa mga paborito kong root crops dito sa aming isla at talaga namang napakasarap i-partner nito sa kape sa umaga. Ang balita ko kasi mga mare ay napakahirap nga daw nitong hukayin at kunin kaya naman nagdesisyon na nga akong sumama sa aking buyok para personal ko nga itong makita. Paano ba naman mga mare kapag nga may naglalako dito sa amin ay hindi hindi ko talaga pinapalagpas at bumibili talaga ako. Habang naguhukay naman ang aming kumpare ay naguhukay nga rin ang kanyang kapatid sa bandang itaas namin at ang aking buyok naman ay patuloy na naghahanap ng baging. Isa nga ito sa pinakamahirap na hanap buhay dito sa amin sa isla. Ang unang hukay nga ng Aming kumpare ay napakalalim na ngunit natapat pa nga ito sa bato kaya tinigilan na nga niya at naghanap na nga lang kami ng iba. Ito nga daw ang pinakamahirap dito sa hanap buhay na ito dahil kahit gaano kalalim pa ang nahuhukay mo at natapat sa bato ay wala rin at maghahanap ka na lang ng iba.
Ito.
Maswerte ka nga daw kapag natapat ka sa pahiga ang tubo imbes na sa palalim dahil madali nga lang daw itong hukayin. Diyos ko mga mare, ako pa naman ay tumatawad pa sa naglalako ng mayatbang ay napakahirap pala nitong hukayin.
Yin. Nin.
Niyaya ko na nga silang magmerienda mga mare kaso ay busy pa nga sila at busog pa daw kaya ako na lang muna.
Sige, ano. Kot, pag ikay dumir sa baba na pagkakaapog mo. <laughs> Naputol.
Nakuha pa ngang maglaro ng aking buyok at pili nga niya ay siya si Tarzan.
Express. Kahit saan maaasahan. Wala rito sa bundok ang kanilang delivery. Yon!
Jollibee.
At Jollibee. Jollibee. Baka naman.
Natin mo.
Galing ng JNTO.
Ano?
Manok. Chicken Joy.
Ayaw pa nga nilang kumain at ako na lang daw muna at parang ako ang pagod na pagodan eh. Napakalalim na nga ng nahuhukay ng isa naming kasamahan at sa wakas nga daw ay lumabas na nga ang laman ng mayatbang. Nakita ko nga rin mga mare na napakaingat nga niyang hinuhukay ang paligid ng mayatbang para hindi daw ito madurog. Ito na nga yung pangatlong hukay namin at ngayon nga lang kami makakakuha ng mayatbang.
Ito. Anong pinakamalalim mong nahukay na dati?
Bewang.
Hanggang bewang mo. Yun ang pinakamalalim.
Mukhang sanay na sanay na nga itong si kuya sa paghuhukay ng mayatbang at kahit gusto ko ang tumulong ay ayaw nga nila akong patulungin dahil napakahirap nga daw at hindi ko kakayanin. Sabi ko naman ay okay lang yan dahil sanay din naman akong mamundok. Abay parang hindi batang isla ni. Ang naalala ko nga noon nung araw nung mga bata pa nga kami ay may kapitbahay kaming palaging naghuhukay ng mga root crops at palagi nga kaming nililibre sa merienda. Kaya nalaman ko rin ang iba't ibang tawag sa mga root crops na nakukuha dito sa amin sa isla, kagaya na nga lamang ng mayatbang, ng tungo, lima-lima, mga ganun ba.
<laughs> Kasya ng tao. Pwede lang i-ano, ibaon. Ano?
Malambot ng mayatbang. Eh, nakakabaon sa matigas.
Pero to. Oo, ano? Tinan mo.
Laki hindi humiga ano.
Pero parang malambot ang lupa sa ilalim, ayan eh.
Matigas din.
Matigas din.
Buta sa pinaganununo ano eh. Ano ba, magkarto kababaw lang.
Oo, madali lang.
Hanggang dito yan.
Ano eh?
Hanggang dito yan.
Oh?
Kung humiga ng ganito kababaw, hanggang dito yan.
Oo. Pero madali lang hukayin yun ah.
Tapos pag yan nagsanga, mapupuno itong balong ito.
Ah.
Kaya maganda paghiga. Minsan
Ah, mas maganda pagpahiga.
Nakakatsim po kami isang balon na ano lang eh. Aray nang umuwi pagkapanluto lang.
Oh, pagpapangkain laang ng pamilya eh. Hindi makati pagkahuhugasan na. Sa kamay.
Makati.
Ah, makati sa kamay.
Makati.
Kaya dapat may ano eh.
Kaya hindi marunong nito. Pag natalsik ka ng tubig nito pagbabalat, nangangati na.
Pero pagluluto naman, nawawala na ang katiyan eh.
Saglit na lutuin ito, mga ilang 3 kulo lang siguro.
Pagka na eh. Oh.
Parang makalapit ay hinog.
Ay, ang laki. Uy, sarap. Sarap niya, nilaga. Yan, puputulin na po guys kasi napakalalim. Ayan oh, hindi na kaya. Lampas tao ba yan pag hukayin? Ayan. Puputulin na namin. Ayan. Pero marami na, malaki na rin yan eh. Yun! Tingnan, oh, malaki oh. Ayan ang mayatbang. Oh, masarap niyan pagka. Ay, ito, ah, laman pa rin ba yan?
Naku po, bang kati niyan, oh.
Ay, nahawakan ko. Ito oh, hindi na masama to oh. Mayatbang. Ang sarap. Hindi po kinukuha lahat yan. Nagtitira ng kaunti para tumubo daw ulit. Yan, maglalaman daw ulit yan. Lilipat naman kami doon sa kabila. Doon naman kami maghuhukay.
Maalat ah.
Mga batang isla. Yan ang mga batang isla, marurunong maghukay ng...
Para di manok si pare Kanduli.
Sige. Panibagong, pang ilang hukay na natin to?
Pangatlo.
Pangatlo na. Ayan o, malaki.
Sa napakasarap na.
Totoo, mapasarap talaga to. This is my favorite. Favorite mayatbang. Ayan pa. Ang laman na ni pare ko eh.
May bili ang pare dito nyo. Kaya saan ng bote yan?
<laughs> Ano, ang laki nito ah. Ito masarap oh. Laki. Bigat pa oh. Ang bigat. <laughs> Ang bigat.
Maraming araw naguhukay ng mayatbang dito sa bundok ng Tabon at ibinebenta nga nila ng 100 per kilo at balat na nga ito at iluluto mo na nga lang. Pang isang linggo na nga raw niya itong naguhukay sa bundok at ito nga raw ang hanap buhay niya ngayon dahil bang hirap nga daw ng panguhuli sa dagat. Aba, ibang swerte talaga naming mga taga-isla dahil kapag taghirap nga ang dagat ay sa bundok naman kami umaasa. Nagiiwan nga raw sila dito ng kung tawagin ay busngi o yung dulo ng baging para tumubo nga daw ito sa susunod na mga taon. 2 hanggang 3 taon daw uli bago nila ito muling hukayin para husto na sa gulang at malalaki na nga ang laman. Ito nga yung panglimang hukay namin mga mare at nagbabaka sakali uli kami na may mahukay uli kami na mayatbang. Masasabi ko talaga na isa ito sa Sa pinakamahirap na hanap buhay dito sa amin sa isla. Dahil kung wala kang ang tiyaga ay wala ka ring ilalaga. Maswerte nga kami dahil may laman itong aming hinuhukay at mukhang marami.
Wow, makapal yun.
Laki. Yan ang sinasabi ko, makapal. Kaso bang hirap yata niyang balatan na.
Kapal eh.
Hi! Galing! Hi! Galing, may echo! <laughs> Ha ha ha! Maganda ba ako?
Pangit! Pangit!
Tot, wag!
<laughs> Mayat bang. <laughs>
Tot! Ba't naman? Hindi ako na.
Sa
Oh, sasampay ko. Tapos ako.
Maya-maya naman ay bumuhos na nga ang napakalakas na ulan at inabutan na nga kami dito sa taas. Sabi nga ng aming kumpare ay napakahirap daw kapag ka lumakas ang ulan habang sila ay naghuhukay ng mayatbang. Tinanong ko pa nga sila kung bababa na ba kami at ang sagot nga nila sa akin ay tuloy nga daw. Mabuti na lang talaga at pinagbaon nga ako ng aking kumare ng payong dahil baka nga daw umulan ng malakas ay mababad nga daw ako sa tubig.
Daw.
Pinagpaplanuhan na nga namin kung paano kami bababa ng mga oras na iyan at ang sabi nga sa akin ng aking buyok ay magyayapak nga daw kami dahil napakadulas nga ng aming dadaanan at baka nga daw magtalimbuang kami pababa. Pero bago nga muna kami bumaba ay nagkainan nga muna sila dahil nagutom na nga sila kahuhukay.
Laga. Napakain na nga magulang yan.
Tawakan mo na. Tawakan mo na yan.
Ang dami nito eh. Para lang nag-aaral sa high school. Kaya gusto mo ito.
Ah.
Okay, buksan mo. Masabaw!
Hindi ko na nga nabidyohan ang aming pagbaba dahil na-safety ko na nga ang aking cellphone dahil baka nga ako'y magkandudulas. Pagkababa nga namin ng bundok ay nagpahinga nga lang kami saglit at nagpalit nga lang kami ng damit at bantod na bantod kami sa ulan at puro putik ang aming mga katawan. Pagkatapos nga namin magpahinga ay sinimulan na ngang balatan ng aking buyok at ng kanyang kumpare ang aming nahukay na mayatbang dahil magmemeryenda nga kami.
Mi.
Tamang-tama naman mga mare at tikatik nga ang ulan ngayon at gutom na rin kami at bangsarap nga rin ito sa kape. Napakahirap nga rin magbalat nito dahil kailangan nga ay puting-puti ito kapag iluluto na.
Hindi.
Hindi nga ako nagsisisi na sumama ako sa bundok mga mare dahil nakita ko kung paano hukayin at kung gaano kahirap hukayin ang mayatbang. At ang sabi ko nga ay hindi na nga ako tatawad kapag kami naglako dito sa aming nayon.
Ang.
Pagkatapos naman itong balatan mga mare ay uulitan pa nga ito para tanggalin naman ang mga itim-itim na nakadikit sa mayatbang. At dapat nga ay malinis na malinis na ito bago ito isalang. Meron din bang ganito sa inyong probinsya mga mare at pare? Pwede nyo ang i-comment sa comment section kung meron bang ganito sa inyo at kung ano ang tawag dito. I-comment nyo na nga rin kung taga saan kayo at kung hanggang saan nakaabot ang video ko na ito. Nagpakulo na nga rin kami ng tubig at nilagyan na nga rin namin ito ng asin para ilalagay na lang ang mga mayatbang. Hindi ko nga alam kung may ibang luto pa nito mga mare pero ako nga ay nilaga nga lang ang gusto ko dito. Tuwing November Hanggang January nga lang mayroong ganito sa amin dahil yun nga ang mga buwan na taglaman nga ang mayatbang. At sa wakas nga mga mare ay makakapagmerienda na rin kami.
Ang. Hindi.
Hindi ko nga maipaliwanag ang lasa sa inyo nito mga mare dahil wala nga itong katulad. Basta ang alam ko ay napakasarap nito sa kape.
P.
Paboritong paborito nga rin ito ni Ate Cassie at ni Megan kaya lagi talaga akong bumibili nito.
To.
Kaya naman kung nakarating ka nga hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, ani.